Hello po, good morning. Punta tayo dito sa kamuting kahoy ko. Malaki na yung iba. Oh, daming dahon oh. Yan oh, kalat ang dahon. Eh, may ano, putik. Putik kasi maulan, hindi pwede pang walisin. Yan na. Ah, mataba na sila oh. Yan. Hindi pa ako nakapagtanim ng gabi. Ikot tayo. Yan oh. Matataba na. Yan doon. Yung gabi din. Okay na. Okay na yung saging. Ito oh, wala pang tanim. Tataniman ko rin. Kukuha muna ako doon sa mama ko. Ito, ipaglampas-lampasin ko muna ito. Para hindi masyado mabigat ba. Yun oh, masukal na. Kasi ilang araw ba namang wala akong ano. Yan mo oh. Ang bilis maka ano, gapang. Ilang araw lang oh. Mataba na yung ano, kamuting kahoy. May bago akong tanim dito. Diyan. Kasi nakakita ako ng ilang piraso lang. O, dyan. Tsaka dito wala pa.
Yan oh. Kasi nung isang araw na puro tubig yan dyan kasi biro mo naman yung ulan ay walang hinto. Yan dyan. Yan sa likod yan. May mga ano pa. Kasi nagwawalis ako dyan, malinis na. Green green. Tingnan mo tsura. Hanggang dito yata kasi yung tubig oh. Nagkalat yung ano ko, yung iniipon na dumi. At saka doon, ganun din. Mawawalisan lang yan. Yung araw. Tsaka dito. Dito na ako mag-focus pag ano. Para matapos na to. Tanim na ng ano. Gabi baga. Ganyan. Para marami ng kamuting kahoy. Yung ganyan. Kasi pang ano. Oo, mataba dito. Wala pa talagang ano. So, hindi na masyadong mga dumi. Gaganyan-ganyanin na lang pag ano. Yung kumbaga ba, linis-linis kunti. Ito oh, talagang kalkal ko talaga ng lahat. Tsaka nabubuhay na yung mga bulaklak niya kasi tinanim ko. Hanggang doon yan. Hindi pa nga tapos ay. Gawa uli. Tapos nagtanim uli ako ng saging. Diyan. Hanggang doon. Yung maliliit lang. Kasi mabigat pag ano ah. May araw na oh. Lampas-lampasin ko lang muna yan pag ano. Ito buhay na. Pawis na. Sa ilang araw ba naman ay may sakit si ako. Ito lang. Huminto ito pag ano.
Tapos magpakuha na lang ako ng kahoy, panghaligi. Unti-unti. Yan, paikot. Ayan mo, oh. Ito na lang ang anuhin ko to. Saglit. Ayan, pag natapos ko na doon sa itaas. Alam niyo, kunti lang yan. Ayan. At saka dito. Dito ko unahin. Dali lang to. At saka ito, nakakuha ko ng papaya. Hinog na. Dalawa. Tatlo yan kinain yung ibon. Yung isa. Yan o. Tamis yan. Okay. Kasi native.